Boss, pabili niyan. French fries tayo. 20 lang. Yeah, bili tayo french fries. Habang bumili tayo ng, kumuha tayo ng Lazada. Ayan, ito, mabili yung ano nito eh, yung price nito. Ayan, mabili lang, mura lang, may 20, 30, 40, 50. Ayan. Oh. Ayan. Bibili tayo 20 lang, kay tayo lang naman ang kakain. Ayan. Oy, andito na yung kumpare ko. May pisto na rito. Oy.
Pastilan lang.
Oh, ha?
Tinakpan muna kasi mainit.
Oh, mainit na, kaya may payong. Oh, mga suki dyan, mga marites natin ng mga suki. Sana kayo, alin na kayo, nakapwesto na si pare, oh. Oh, ha?
Okay.
Alin na. Oh, mura lang yan, mura. Yellow pen. Oh.
Yellow pin lang yan na maliliit ah.
Ba? Pati ako order rin mamaya. Kumuha lang ako ng Lazada. Tsaka bumili tayo ng fries. Ha?
Roy, anong gagawin, Roy?
Oy, ano gagawin, Roy? <clears throat> Prito. Oh.
Ha?
Pang-ihaw. Aba, pang-ihaw.
Asan lang, asan?
So guys, ayan. Pang-ihaw.
Vlogger pa naman na yan, no?
Oh, lahat ng mga marites natin ng mga suki dyan, punta na kayo rito. Nasa pisto na si Pare Dindo.
Oo, pinagpawisan na dito.
Oh. <laughs> Oh, nasa pisto na.
Oh.
Kaya maloko yung ulan natin sa panahon kasi maulan, aaraw, uulan, aaraw.
Magkano dito?
No.
Sino yung naglilista ng special order?
Mga ano yata yun pare, sa kabila. Sila dyan, mga leader ng Oo, yan yata sila Dexter.
Sila Dexter. Ito mga naghahanap ko.
Oh, Kuroy, animal ka, Kuroy.
Oo, ayan, dapat si Dexter.
Huwag mo na banggitin yung pangalan ko, Bindo!
Oh, ayan. Oh, wow.
Oh, Roy, oh.
Huwag mo hawakan.
Roy.
Magugulo yung vlog natin, magugulo!
<laughs> Magugulo buhay mo. Oy, bayad! <laughs>
170 na lang yan.
Oh, maingay kami dito kasi yung mga suki natin eh. Ha? Si Kuroy kasi. O, ayan.
Kuroy kasi.
Ang kulit ni Kuroy eh. Kaya guys, ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Ay, yung mga suki natin, mga marites, pumunta na kayo rito. Andito si pare Dindo habang sariwa pa oh.
Oo, habang sariwa-sariwa, oh.
Sa akin dyan, mga 3 kilo kukunin ko dyan.
Sus, ang sarap. Paksiw to, oh.
Ha? Oh, sarap ng sigaw.
Kanina, paksiw adobo to sa akin, oh. Sarap.
Sarap ng sigaw. Ah, balik na rin natin para magiging sinigang. Oh.
150 kalahati.
Kay Jewels, oh, tingnan mo si Jewels. Oh, ayan, di ba? Oh, kaway-kaway muna dyan, Jewels.
Oh.
Ayan.
Hello.
Oh, di ba?
Tayo, ha.
Sariwang sariwa pare, ha?
Oh, guys, ha. Sus, gumagalaw-galaw pa to, guys. Tumatalon-talon pa to, guys.
Gumagalaw pa yan, oh. Oh, tingnan mo, gumagalaw pagka hiniwa, oh. <laughs>
Sama to, buka.
Ikaw tay, yung tahong mo, ubos na tay?
Bus na.
Ubos na, eh, tatay, lagi ako bumibili ng tahong tatay kasi mataba yung tahong.
Pinagpawisan ako dito. Pinagpawisan ako sa ulan.
Kaya kuha ko bangus.
Ah, bangos, oh.
Hindi ako kumuha ba? Hindi ako kumuha tao kaya mara, may halo luma.
Ah, oo. Pero mataba yung tahong ngayon eh.
Pagtanghali, wala na.
So, ayan guys. Ayan. So, ha? Oh, ito.
Oh, ha?
Tambakol sa yellow pin.
Sus.
Punta na kayo mga suki, ha? Punta na rito dahil mauubos na to. Uubusin na namin to. Punta na. Nakapisto ni Spare din to.
Buka.
Okay guys. So, halina kayo. Oh.
Ayan guys, so konti na lang to guys.
Ah, konti na lang to, konti na lang to.
Wala na.
Malapit na umulan, oh. Araw, kaya nasisirahan yung ibang tao. <laughs> Oh, kita mo si Jewel, oh. Kumpra na, kumpra na kasi sariwa na. Ha? Sariwa na, mura pa.
Okay na yan.
So, guys, ayan, thank you. Maraming maraming salamat. Oh, punta na kayo.
170.
Okay. Oh, ha? Oh. So, thank you. Kakain muna tayo ng fries.
Anong gagawin nito?
Okay. Thank you. Shout out sa ating lahat ng mga followers dyan. Siyempre, sa ating mga supporters, mga viewers, likers. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.
Okay.
Okay.
Bilitan ko.
Oh, yung mga suki mo dyan, baka papuntay mo na rito.
Oh, mga suki, punta na kayo. Initan ng isda ko.
Oh, ha?
Ubos na, mabilis.
Oh, ubos na. Lapit na.
Oo.
Ilan na lang yan, oh. Tatatlo na lang, oh. Tatlo rin sa kabila. Yellow pin sa Katambakol.
Oo.
Oh, alin na kayo guys. Thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yan.
Ilang hati? Isa lang, no?